Nakabalik na sa Pinas pero ang ganap sunod-sunod pa rin. Ang sweet ng driver ni Kimmy. Kahit may jet lag, okay lang, ihahatid at susunduin pa. Pinapanindigan na nila ang buhay mag-asawa. Always magkasama. Hindi sila nagsasawa na alagaan din ang isa't isa. Samantala, labasan muli ang mga bashers matapos mag-viral ang ilang larawan ni Kim at Pao para sa new projects nila. Umay na umay na daw sila sa KimPau. To the rescue naman ang fans. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Ang lala, palaging kinaiinggitan yung dalawa. Palibhasa si Janine na idol nila, walang bagong project. Ilangaw simula maging jowa si Jericho Rosales. Tanggapin na never mabubuwag ang dalawa. At kahit ilang beses sila na magkaroon ng teleserye na magkasama, movie at endorsement, hindi kami magsasawa na ipagmalaki. Maraming artista na sumikat, ngunit mahangin. Pero pagdating sa KimPau, never nilang ipinaparamdam iyon. Kung paano nila itrato kapwa artista at staff, ang humble, walang arte sa katawan. Kahit nga busy sila, maraming orphanage ang inaabutan ng tulong. Kung i-research kayo guys, para makonsensya kayo sa mga pinagsasabi niyo. Tin malinawan kayo gaano kabait si Kim Chiu at Paulo Avelino. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa new update? Maging kayo ba ay natutuwa sa kilig moments nila?